Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav, a family to me, teaching me the things that I should be. Runcav, be famous and be fab, committed to a quality that surprises you and me. Tatak Runcav, Galing Runcav, start your way to the stardom. Runcav.
Guys, ngayon kasama na natin yung mga nominees para sa elimination. Ang Hailey na si Hailey at Caitlyn. Ang Kinjo na si Keisha at Shinjo. At ang Mavsumi na si Maverick at Kasumi. So guys, wala ngayon si Kazumi kasi nagpapagaling siya.
Okay guys, ready na ba kayo?
Ready na.
Okay, ito tatanungin ko kayo, Kinjo, anong nararamdaman nyo?
Medyo kabado kami, pero we are hoping na hindi kami yung love team na ma-eliminate.
At syempre, kinakabahan din ako dahil hindi ko alam kung sino yung magpo-proceed dito.
Okay, Hailyn, kayo naman, anong nararamdaman nyo ngayon?
Siyempre kinakabahan din kasi may chance na mawala kami sa challenge, pero hoping pa rin na makasali pa rin sa challenge.
Ganon din po kinakabahan, kinakabahan din. Hindi pa din kasi natin alam kung sino magpapatuloy sa challenge.
Eh ikaw, Mav, lalo na't ngayon wala si Kasumi, anong nararamdaman mo?
Siyempre, kabadong walang idea. Dahil wala naman kaming alam ni Kasumi sa ma-eliminate sa amin tatlong love team. Pero sana hindi kami yun.
Dumating na ang oras para sabihin ko sa inyo kung sino ang magpapatuloy at hindi magpapatuloy sa challenge na ito. Naka-ready na ba kayo? Hailyn.
Kinjo,
I'm here waiting until the fall. We're all fading after all. In a forest we never see.
and Mabsumi.
I'm here waiting until the fall. We're all fading.
Ang unang magpapaalam at ma-eliminate sa mga challenge na ito ay si Maverick and Kasumi. Mabsumi.
Okay lang yan.
So, hi guys. Ayun nga po, isa nga po sa na-eliminate ang love team po namin ni Kasumi sa challenge po na ito. Nakakalungkot po dahil po bilang breadwinner po sa pamilya namin, kailangan ko po ng patustos para po sa pag-aaral ko, and then po para po makatulong din po ako sa pamilya ko. At hindi ko po ito nagawa at naanuan ng maayos. Pero ganun pa man po, nagpapasalamat pa rin po ako dahil po kahit po sa mga ilang challenge po na nagawa po namin ni Kasumi, ay naging masaya po. At wala po akong pinagsisisihan doon. Maging professional na lang po tayo dahil po ito po yung trabaho natin. Maraming maraming salamat.
Ngayon naman, ang pangalan ng love team na tatawagin ko ay siyang magpapatuloy sa mga challenge ng RunCav. At kayo yon, Hailey and Caitlin.
Wow!
Hailey!
Oh.
Yan ah.
At sa inyo, Kinjo, Kisha, and Shinjo, maaari na kayo magpaalam sa inyong mga kasama. Shinjo, maaari na kayong tumayo.
Siyempre po, malungkot po para sa part namin kasi ginawa naman po namin yung best namin eh.
Ah, medyo malungkot din po kasi alam po namin sa sarili namin na ginawa po namin yung best namin. Alam din po namin sa sarili namin na may kulang.
Opo, pero kung bibigay po talaga sa amin ni God, edi ayun po, para sa amin po talaga yan. At saka po, sa mga kasamahan namin dyan guys, ano, do your thing lang, go, push lang po, good luck.
Kahit wala na kami sa challenge, susuportahan pa rin namin.
Hailey and Caitlin, tuloy ang laban para sa mga challenge.
Yun, sobrang happy po namin dahil kami po yung nabigyan ng chance para magpatuloy po sa mga task ng mga gano'n.
And syempre, sobrang thankful and sobrang excited namin dahil nabigyan kami ng pagkakataon mag-stay sa challenge. And gagawin po namin ang best namin para manalo sa challenge.
Yun, sobrang saya dahil kami pa rin, kami po yung nap- napili mabigyan ng chance na magpatuloy po sa mga task at pagbubutihan po namin.
Sobrang thankful po namin sa mga umoffer sa amin na magstay. And syempre, hindi namin sila bibiguin at papakita namin yung best namin para manalo sa challenge.
Siyempre, kinabahan kami ng una din.
Uh,
Hindi namin expect na stay sa
Yung yung tawag pa natin parang na eh, nakahinga ako ng maluwag eh.
Pero later, yun, nabigyan pa rin ng chance. Nabigyan pa rin ng chance para magstay and gagawin namin yung dapat namin gawin para manalo sa challenge.
Yes, and kaya guys, supportahan niyo ang Hailey and gagawin namin ang best namin para makiligin kayo.
Oh, dyan, dyan, group hug, guys!
Talaga kayo. Grabe.
Ah.
Yun.
Ah.